Hala! Hala! Uy, ang dami! May mga ariyos. Hala, tag $10, dear. Ang dami, ang mamahal nila.
For today's mini vlog, swerte tayo dahil marami tayong nakalkal sa basurahan, branded shirt, mga wallet, ang gaganda, even wine glass. Ayan, ang dami mga diamante nakita natin sa basurahan dito sa Amerika. Kaya gabi na actually, pero nayaya ko si John na lumabas para mangalkal sa basura dito at jackpot kaagad kami. Ayan, oh, parang diamond na earring. Tapos may mga, ayan, tignan na lang natin dear, ibaba natin ito para mas makita natin. Kasi may nakita kami dyan guys eh, na mga, ayan oh, parang pang Christmas decors din, mga pang car mount. Sobrang dami talaga. Kaya ito, tignan natin, isa-isahin natin guys. Pero sabi ko kay John, baka mahirap magtingin-tingin tayo dito. Dalhin na lang natin ito sa bahay at doon na lang natin ito buyang-yangin. Kasi mukhang maraming jackpot talaga. Oh, nasilip ko na talaga guys. May mga damit. Ayan, pero tinignan pa rin ni John yung car mount. Ayan, nagkandahulog-hulog na tuloy. <laughs> Ayan guys, oh, tapos may mga nakita akong parang mga earrings, necklace. Ganito talaga sila magtapon dito guys sa Amerika. Ayan, tignan nyo, oh. Ganyan lang, nakalagay lang sa bag. Eto na, pagdating namin sa bahay, hindi na ako makapag-antay na i-check ito lahat.
Hala, exciting ito. Ito na, oh.
Hala, ito talaga ang matagal ko nang hinahanap, car mount. Para ilagay natin ang ating cellphone sa sasakyan para pag nag-video-video tayo, mas, ano siya guys, mas madali na lang siya. Ayan, oh, wow. Kompleto talaga ang set nito guys. Wow, jackpot talaga.
Bakit nila ito tinapon? Hala, oh, $15. Ang ganda, ang cute. Hala, $15 tinapon nila. Ang ganda. Oh. Okay. Hala, may pagkain butas. Binutasan nila ang pagkain.
Ayan, another, ano na naman siya guys, suction mount.
Hala, guys.
Ayan, pang sasakyan na naman siya guys. At tinignan ko guys, hala, kumpleto pa talaga siya guys. Complete set pa talaga siya guys. Hala, excited. Alam mo, mahal ito. Walang ganyan yung car namin ni John. So, mas maganda to. Magagamit ko to pag nag-vlog-vlog ako. Yehey!
Hala guys, ito talaga, jackpot talaga tayo dito. Magkano ito, BB? Hala, $5 lang pala to. Pero okay na rin yan ha. $5.99. Selyado pa ha. Meron siyang dalawang earrings, tapos may isang, ano tawag dito? Ay, parang ito yung, parang kagaya sa ginamit ni Catriona dati. Ayan.
Hala, ang ganda nitong damit na to. Oh, hindi nila binutasan. Ayan, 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 ayan. Magkano? Magkano? Hala, $10. $10, guys. Ah, hala, pang regalo. Ay, ano to? Hala, Arius na naman siya, guys. Oh, hala, Arius. Magkano ito? Hala, ang mahal nito, guys. Ang ganda, ang ganda. Gold. Gold nga. Tama nga ako. Gold ang mga na. Hala, guys, tignan natin ito. Hala, ang ganda ng jacket. Guys, magkano ito? Hala, $20. 1,000 pesos. Hala, ang ganda. Anong problema? Hala, Reebok. Reebok, guys. Huy. Hala, Reebok, guys. Ayan, oh, $20. May tag pa talaga. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Ay, Play-Doh. Ah, squish ball. Ayan, squish ball. Squish ball. Ay. Hala, day. Ano to?
Hala, isang crossbody phone bag. Tignan natin ha, ano kaya ang problema nito? Sabi, ano daw, broken daw yung kanyang sling. Pero tignan natin ha kung kaya ba siya i-repair? Hala guys, gold ang kanyang sling. Ayan, ay, pwede pa yan i-repair. Ayan, oh, yan lang ang problema niya.
Hala guys, hala guys, jackpot tayo ngayon. Tignan nyo. Ay, hindi. Pwede pa tong i-repair. Pwede pa tong i-repair. Ano ka ba naman, Euhannes? Pwede, pwede pa yun. Hala, gold talaga ang kanyang lace, oh. Hala, Lord. Salamat, Lord. First time ko talaga mag... Hininaan ko lang yung boses ko, guys, kasi alam mo na, alas 12 na dito. Baka magalit sila. This is really jackpot. Pero $7 lang pala to. Ayan, mga damit. Orthotic insole. Tignan nyo nga naman ito. Ang ganda pa nito, oh. Wow. Bongga! Ang ganda! Ganda nito, guys, oh. Pwede natin itong tanggalin lang yung chain kasi nasira siya eh. Pero pwede natin itong i-repair. Pwede pa rin natin yung i-repair.
Hala, ang daming ganito, guys. Oh, $12. Hala, more ganito. Another one. Meron silang tinapon na ito, oh. May basag ata sa loob, pero yung isa hindi pa basag. Ayan, hindi pa basag itong isa. Pwede pa natin itong gamitin. Hala, meron pang nakatago na kwintas. Hala guys, ang ganda ng kwintas na ito, guys. Magdahan-dahan lang ako ha kasi hindi ako naka-gloves ngayon. Ayan, oh, may kwintas. Ang ganda nitong kwintas na ito. Pero tatanggalin ko lang to kasi basag yung iba. Ayan, basag yung iba. Hala, ito hindi siya basag. May hindi basag na wine glass. Yung iba basag. Tignan natin ha kung basag yung lahat. I think isa lang ang basag. Tignan natin itong isa. Hala, dalawa ang hindi basag. Tignan natin tong isa ha. Feeling ko, isa lang ang basag dito. Okay, tignan natin tong isa. Hala guys, tignan nyo. Tignan nyo guys, tatlo ang hindi basag. Ayan, ayan, ayan. Okay, itong basag, ilagay muna natin dito. Hala, dapat nag-gloves ako no. Guys, swerte tayo sa wine glass. Asan na ba kasi si John? Wine glass. Yes. Hala, ang ganda ng mga kuha natin ngayon, ha? Uy, jackpot talaga tayo ngayon. Tignan nyo nga naman yan. Ang daming mga earrings. Hala, iba't ibang klase, hala. Ang daming mga subay. Hala, ang daming earrings. Iba-ibang diamond. Diamond nakuha natin sa basurahan, guys. Hala, diamond.
Eto na guys, dali-dali ko nga ipinakita kay John kung ano yung mga nakalkal namin ngayong gabi sa basurahan. At tignan nyo, nag-e-enjoy din si John at ina-assemble na niya ito nga ating cellphone car mount. Ayan. At ayan, chine-check niya yung ibang mga earrings at namangha din talaga si John, guys, mga damit. Hindi lang damit ha, mga Reebok, mga mamahalin, mga necklace, even yung ating mga sling bag, body bag. Ayan, oh, ang gaganda talaga nila, guys. Mga squishy ball, ayan, insole, ayan. Tapos, alam nyo ba, marami mga Christmas decor, ayan. At saka yung wine glass, talagang bongga.
There's one broken, but look. Look at that.
Bebe.
Look at that. Look at that. Look at that. Isn't it jackpot?
Very.
And look at that.
Look at all the
diamond. Yes, diamond here. Wow. Perfect. Jackpot.
Super jack.